Better every day.
Ang tigas?
You kiss my tears away.
Yan. Oh, usok.
You're good looking.
Mm, no.
I'm to you.
Oh. Bite.
Hmm?
The balat. Bite. Init. Ah. Oh. Ah.
Sarap. Grabe. Durog. Right here.
Ano natin?
Gray! Lechon dab.
Ako naman yung ano? Tissue. Yung ano.
Sarap ah.
Mm-mm, sarap talaga.
Ah.
Oh, di ba? Small but terrible.
<laughs>
Sarap.
Man.
Good.
This is sarap. This garlic smells good.
Kaya nga, sa rice, kaya nga, sa rice, ilagay mo sa rice mo, sarap eh.
Good there.
Oh.
That's a birthday, birthday, Father's Day celebration. <laughs> Very late.
Hindi naman very.
Kasi may mga work, may mga pasok, guys.
Yun, eh, age limit yan.
<laughs> May age limit.
<laughs>
<laughs>
May age limit ang ano niya, pag-intake. Talaga naman, oh.
Net na ano.
Ah, init.
Init na ano. Mm. My God. Ang oh, sarap ng ano. Ganda ng ano, ng ano.
Ang ganda yung karne nila, walang amoy.
Oo. Maple. Yan ang sinasabi natin, no? Yung talagang, yan hinahanap natin eh. Yung natatastas. Akin yata ito eh. Hindi pa yun sa akin.
Akin yan.
Dapat yung sa ano ko na yan, sa bike ko. Sa ano, motor.
Sa
Sa motor ko. Binila ko sa U S eh.
Grabe mga crunchiness. Wala pang mic yan sa kanilang ano, malapit sa kanila.
Sarap talaga.
Distance pa yan. one, two, three, four, five.
Sarap, sarap eh.
Dangkal.
Pina-pull out ko pa guys, yung ano. Tawag na. Kagayahin tayo. Diba? Pinapull out ko sarap yung pencil yung stock nila. Kagaya sila, no?
Ay.
Sarap. Sarap. Ha, grabe.
Ko si Bunso. Shy sa camera, guys. Pag may camera, hindi makahirit si Bunso.
Tama na kasi ne.
So, bye-bye na, bye-bye.
Okay na kasi yan eh. Ne.
Ha?
Okay na yan. Tama na yung camera mo.
Kaya nga. Mukbang nga eh.
Jesus.
Bye-bye. Shy eh. Si Bunso eh.
Go away.
<laughs>